Hello mga kababayan. So guys, nakakulong na ngayon yung namaril dun sa private driver, no, na pinatay niya dun sa may ano, uh, Ayala. So bali ito guys, nagmula lang to dun sa init ng ulo, sa road rage, no, kasi nakagitgitan niya yata, no. Ang pumatay eh isa daw businessman. Ang alam ko apelyido niya Yu. Tapos uh, ang nangyari, nakagitgitan lang ni hindi sila nagkaroon ng ano yung altercation, hindi sila nagmurahan, hindi sila bumaba para o kaya nagduruan. Wala eh. Kumbaga man yung biktima niya, clueless na ang gagawin pala niya sa simpleng gitgitan nila, eh babarilin na niya, no? So, nung nangyari to, Martes. Tapos, ah guys, kahapon, Wednesday, alas siyete ng umaga, nahuli na agad siya. Tapos ngayon, Thursday, nakakulong na siya. So, bali, ito pala, actually, parang ang address yata dati, Las Piñas. Pero dahil nga sa ano kapuri-puring uh, pagsusumikap ng P N P, no, na ma-trace siya at mahuli siya talaga, eh nahuli siya dun sa bahay niya sa Pasig. Tapos guys, dun sa thumbnail ko makikita nyo, nung nahuli siya, nakita dun yung sasakyan niya na Mercedes-Benz itim. Pero sa loob no, nandoon na yung plaka. Kumbaga guys, papalitan na niya yung plaka. Ibig sabihin, ah, walang hiya talaga tong ano, tarantadong to. Ah, matapos niyang pumatay, no, ng tao, dahil syempre alam na niya yon, naging balita na yun nangyari, no. At alam naman niya na siya ang gumawa nun kasi otherwise, ah, hindi niya papalitan yung plaka kung alam niya na hindi siya guilty. Siguro, ah, alam niyang bumaril siya, tapos eh, ano, naki, ah, tinignan niya yung social media, kung ano ba balita, tapos natuklasan niya, napatay niya yung binaril niya. Kaya ayun, ah, papalitan na niya yung plaka, guys. Ibig sabihin, ah, ililigtas na niya yung sarili niya. Hindi niya pananagutan yung ginawa niyang krimen. So guys, ito, ah, kaya ako pinupuri ang P N P, no? Kasi napakadelikado ng taong to, guys. Lahat tayo may minamahal sa buhay. At saka minsan guys, halimbawa, kung hindi mo to huhulihin at nasa kapangyarihan ka para gawan ng paraan na mahuli to at bigyan katarungan ang ibang tao, hindi mo masasabi baka ang maging biktima pa ay anak mo. Halimbawa, itong mga kapulisan na to, hindi talaga nagsumikap na hanapin to, di ba? Eventually guys, dahil magiging malaya ang tao na to, Yung pala, sa future, ang mapapatay nito yung mga ano anak o kamag-anak ng mga opisyales na dapat sana eh nagawa na ng paraan na maano na to, mahuli at hindi na naging biktima yung mga relatives din nila. Pero sa kabutihang palad, trinabaho talaga. Napakaaga, biruin nyo guys, oh. Nangyari ng Martes ng ano, ah, maliwanag pa eh hapon kasi sinundo lang nung ano, ah, dr- family driver, no, yung ano, anak ng amo nila kasama yung yaya at uuwi na sa bahay nila. Tapos kinabukasan alas siyete kahapon ng ma- ano, umaga, huli na siya agad. So kumbaga man, talagang hindi na tumigil yung ano kapulisan. Ah, nag-backtracking, tapos ang alam ko yun daw ano plate number kasi parang special yung plate number. At trinabaho, inalam kung paano hanggang sa nahuli. So dito guys, no, masasabi natin, no, dahil nahuli na nga siya, siya mismo, no, ah, dito makikita natin, no, hindi tayo guys pwedeng gumawa ng isang masamang bagay sa kapwa natin. Tapos iisipin natin siya lang ang na-damage natin, tapos tayo magiging malaya. Actually guys, pareho silang nawalan ng buhay dito pareho. Yung driver, literally namatay, no, kasi wala na talaga siyang buhay. Pero etong pumatay, no, kumbaga man, figuratively, no, eh para na rin siyang patay na buhay. Mas ano, mahirap pa to eh. Kasi napakahirap guys, alam nyo. Lalo na mayaman to ang pag-aari niya, Mercedes-Benz, di ba? Ibig sabihin, nakakarangya to sa buhay, above average siya. So, nakakatikim siya ng ano, ah, magagandang bagay sa buhay. Tapos biglang-bigla, malalak siya, makukulong, di ba? Mababaliw ka guys pagka ano, nakulong ka. Ito yung, kumbaga man eh, pag actual na nakulong ka na, no? Kahit sabihin mong mahirap ka pa, iba ang price ng kalayaan guys. Iba talaga pag ma- malaya ka. Kahit na ang pagkain mo sardinas lang, may kakaibang ano yun, advantage yun. Kesa dito, biruin nyo, ah, sa isang iglap na hindi na siya nag-isip, ang gusto lang niya eh masaktan niya, yung parang sa tingin niya eh ah, nagte-take advantage o hinahamon siya. Ala, walang sabi-sabi. Ah, hindi alam nung ano, pinatay niya. So guys, yung biktima niya, no, na pinatay niya ay hindi naman alam na patay na siya ngayon. Pero etong pumatay, etong bumarel, no, ay alam na alam niya yung consequence na ginawa niya na ngayon ay nakakulong na siya at eventually, no, pagdudusahan na niya to habang buhay. Kasi guys, itong pinatay niya guys, may pamilya to. Meron tong asawa, may anak, may manugang na nagmamahal dito. Hahabulin nito ang hustisya para sa ano, ama na mahal nila, no? At ipaglalaban nila to. At dito, no, pananagutin itong pumatay na to. So guys, sa mga motorista, no, ah, sasabihin ko lang, no, hindi naman ano yung masama ang ano, Maging mapagbigay, diba, sa daan. Huwag pairalin ng init ng ulo. Be, ano, you should find joy, no, sa pagbibigay ng konting panahon para sa iba na makaraan, mapaano yan, kapwa nyo motorista, kapwa nyo ano, mga driver, di ba? Lalo na sa mga pedestrian. Kumbaga man, yung ibibigay nyong uh, konting panahon para pagbigyan sila, baka one minute lang yan, baka maximum na yung five minutes. Hindi nyo alam, no, ang nasave nyo pala, hindi lang buhay ng iba. Buhay nyo rin. Kasi maiiwas kayo sa mga road rage, di ba? Lalo na yung mga ganitong tao, may mga ganito palang tao na nag-i-exist na nakagitgitan mo lang, ni hindi mo nakasagutan, yung pala nabaril ka na, napatay ka na. So guys, ayun lang masasabi ko, no? Napakahalaga pa rin ang pagiging pasensyoso. So dito na lang ako guys, and sana may matutunan tayo dito, no? Na laging kalma lang. Huwag yung basta uh, sa konting instant gusto na natin pumatay o manakit. So dito na lang ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!